Hanap, hanap kita, oh my mama.
Huwag niyo pong hahayaan na mabura ang natitirang pag-asa ko. Ibalik niyo na po ako kay Mama.
Ibalik niyo po siya sa akin.
Gusto ko na siyang makita. Gusto ko na siyang mayakap.
Ang nag-iisang rason kung bakit gusto ko pang gumising sa araw-araw.
Gary, siguraduhin mo lang na malinis ang pagligpit sa basura.
Sa trabaho natin, walang kaikaibigan. Ika nga, walang personalan.
Mamaya, ituturo ko sa'yo kung anong gagawin mo dito sa pabrika. At susunod ka sa lahat ng sasabihin ko. Nagkakaintindihan ba tayo?
Ganun talaga ng babae yun, ano?
Pati ba naman yung pag-iinteresa mo pa?
Talagang pinagtatanggol mo yung babae na yun, ano?
Kanina ka pa namin hinintay ni na Inday. Hindi ka daw umuwi.
Hindi ko mahanap si Maricel.
Hey, Gordon! Gordon!
Huwag kang matakot sa akin! Ha? Kung maingay!
Mabuti pa umalis ka na. Bago pa magdilim paningin ko sa'yo! Alis! Alis! Pag inulit niya pa yun, tawagin mo ako. Julio ang pangalan ko.
Dalawa, talagang nagdagdag pa talaga kayo ng sakit ng ulo!
Yan ang pagsabihan niyo!
Baka ko pa talaga, no? Pakialamero ko eh.
Talaga bang hindi kayo titigil na dalawa? Talaga gusto niyo talaga makatikim? Ikaw, Gary, pumunta ka muna doon sa pinagtataguan ng bata. Tapos tatawag na lang daw si Boss Bert sa'yo kung ano mangyayari doon sa pagtubos doon. Sige na.
Sige, madam, sipat na ako.
Mm, layas!
May araw din sa akin yung Maricel na yan.
Hoy, subukan mo. Gigripuan na kita.
Ah, talaga? Sa harapan ko talaga? Sa harapan ko talaga? Sara mo yung pinto!
Apo.
Chang!
Ano?
Ganun na lang? Pababayaan niyo na yung kalokohan ng ungas na yon?
Ikaw naman, Julio. Hindi porket pamangking kita, eh kakampihan na kita. Swerte ka. Lakas ako kay boss. Kaya yung maliit mo mga kapalpakan, mapapalagpas ko yan, mapagtatakpan ko yan. Tsaka isa pa, no? Yung tatakahan ko lang. Ano bang pakialam mo kung magalaw yung Maricel o hindi? Hoy, Julio, pakatandaan mo. Huwag mong paganahin dito ang awa mo. Dahil sa trabaho natin, ang awa mo, baka ikalaglag mo. Huwag kang tanga.
Chang,
Mm.
hindi ako naaawa. Iniisip ko lang si boss. Hindi pa ano nakikilala yung Maricel eh. Malay mo, Chang, baka may iba pang plano si boss sa kanya. Saka mananagot tayo oras na maghahasa yun.
Aba, aba, aba. Ano? Tumutubo rin pala utak, no? May punto ka doon. Akala ko nasayang lahat ng tinuro ko sa'yo. Julio, konting hasa pa, konting talas.
Hmm.
Paghusayan mo, baka ikaw ang magmana ng trono ni Boss Bert. Ako, day! Big time tayo niyan, ha? Saka isa pa, Julio, alam mo naman, matanda na ako. Naging matandang dalaga na ako dito. Salamat ka ako nag-aruga sa'yo pagkatapos ng aksidente ng nanay at tatay mo. Julio, ikaw lang ang pamilya ko.
Habang buhay kong tatanawin ang utang na loob ko sa inyo, Chang. Basta, pag-iigihan ko yung trabaho ko dito.
Saan ko yan, ha? O hindi?
Chang, nabalitaan ko yung nangyari.
Hmm?
Paano to?
Wala to.
Maaga umalis ang mami mo. May meeting daw tungkol dun sa bago nilang charity event. Oh, ako gumawa niyan. Masarap yan. Mukhang hindi lang mami at daddy mo ang busy, ha? Pati isip nitong alaga ko. <laughs>
Yeah, si Maricel po eh.
Maricel? Teka. Yan ba yung mukhang mabait na kaklase mo na naisama mo na dito?
Siya nga, ya. Siya pala yung batang binigyan ko ng balloons dati. Di ba ikaw pa ngayon nagbigay sa akin ng pambili ng balloons?
Kita mo nga naman, oh. Pinagtagpo kayo ng tadhana. Destiny na yan! <laughs> Oh, di ba? <laughs>
Kaya lang po yan, nawawala si Maricel.
Hoy! Sino may sabi sa'yo matulog ka, magpahinga ka, ha? Landi-landi mo, ha? Di ka naman ginalaw. Arte mo, halika magtrabaho ka muna rito! Labas! Labas!
Diyos ko, napakabait pa naman ng batang yan.
Alam mo, somehow, naisip ko na may kasalanan ako kung bakit siya umalis. Kasi galit siya sa akin eh. Pero alam mo, ya, ang dami ko pang natutunan sa kanya. Kasama na siguro doon yung magmalasakit ng ganito sa kaibigan. Yeah. Hindi ako titigil hanggat hindi ko siya nahanap. Para makabawi ako. Kahit po galit siya sa akin, lalapit at lalapit ako sa kanya para mag-sorry. Hindi ko po yata kayang mawala ng kaibigan na katulad niya eh.
Ang bagal mo! Arte-arte mo! Hindi na pumasok! Ang ginagawa mo? Maayos ba yan? Di ba mali? Ito yung butones, oh! Bakit yan ang nilalagay mo? Boba? Ano yan? Tanghali na, ganyan pa rin ang ginagawa ninyo! Ang bagal ninyo! Hindi kaya sa kota! Huwag mo nga akong harangan! Ano yan? Ganyan ba talaga? Ganyan na pagtutupi? Wagwag lang ng wagwag? Ha? Kay tatanga-tanga! Hoy! Di ba sinabi ko sa'yo, sumunod ka talaga ba talaga sutil ka? Ha? O ano titigil-tigilin ninyo? Trabaho! Galaw! Talagang gusto mong masaktan? Ha? Ha? Hilig mo ba talagang masaktan, ha? O tanga ka lang talaga? Sinabi ko kanina sa'yo, sumunod ka, di ba? O talagang gusto mo na naman makatikim nito?
Chang!
Ha?
Chang! Ako na bahala dito.
Ikaw bahala. Teka, sandali lang. Papakita ko sa babaeng to kung ano mga patakaran ko dito. Diyan ka. Magmula ngayon, kasama mo na ang bawat isang kutong lupa dito. Gigising kayo ng alas singko. Matutulog ng alas diyes. Kakain ng umaga, tanghali, gabi.
Kaya simula ngayon, hawak ko na ang buhay at kaluluwa mo. Klaro? Klaro! Ayan. Bawal ang pahinga! Bawal ang chismisan! Nagkakaintindihan ba tayo? Nagkakaintindihan ba tayo? Ayan, magaling. Pwede naman pala tayo magkasundo basta nakikinig at sumasagot. Sa oras na magkamali ka, maliit man o malaki, may katumbas na parusa. Nagkakaintindihan ba tayo? Nagkakaintindihan ba tayo? Nagkakaintindihan ba tayo?
Salamat ah. Ikaw ang nakakita sa kanya. Kasi, alalang-alala talaga kami ni Sarah eh. Hindi namin alam kung saan siya hanapin.
Nung tumawag ka nga kanina eh, pumunta agad ako dito. Alam kong gagawin ni Gordon yan eh. Ganyan yan eh. Iba siyang magmahal eh. Kaya niya magsakripisyo para sa mga taong mahal niya.
Alam ko, simula nung mawala si Julia, ako na ang tumayong best friend niya. Alam mo, minsan, sa kakabigay niya sa iba, kakalimutan niya ng sarili niya. Doon, kaya natin to, ha? Huwag ka naman panghinaan ng loob. Lakasan mo ang loob mo doon. Siguradong kung nandito si Maricel, magagalit yun sa'yo kapag nakita niyang ganyan ka.
Mami, saan naman po natin hahanapin ngayon si Maricel?
Linda! Turuan mo to, ha? Mukhang walang alam sa gawaing bahay. Ayusin mo, ha?
Kami nang bahala.
Hindi, ito sa'yo, ha?
Sige po, Chang.
Siya nga pala! May kota dito. Pag hindi mo naabot ang kota, may karampatang parusa. Klaro? Klaro! Mabuti. Ikaw na bahala dito, ha?
Sige, Chang. Walang mangyayari sa'yo dito kung magdadrama ka lang. Simple lang naman eh. Sa ngayon, kailangan magbalot ng mga laruan. Magtahi. Tulad nito. Kailangan mo lagyan ng tatlong botones. Ito. Kailangan mahigpit yung pagtahi mo. Kailangan pulido, ha? Oh. Ikaw naman. Salita ka naman. Kahapon, dada ka ng dada eh. Sige pa, ipatay mo pa.
Guys, pumasok na ba si Maricel?
Bro, hindi daw eh. Absent pa rin daw siya hanggang ngayon.
Ganun ba?
Eh, te- teka, saan ka pupunta?
Kina Maricel, makikibalita ako.
Guys, I'll go ahead na din.
Ah, sige.
Okay.
Ano pang nangyari kay Maricel? Don't tell me dinidibdib pa rin niya na ikinalat natin na bading yung dad niya.
You know what? I saw Maricel last night.
Talaga?
Yeah. It's so weird nga kasi parang meron siyang tinatakasan tapos meron pa siyang kasamang bata.
At hindi mo pa talaga sinabi kay Zack?
<laughs> At bakit ko naman sasabihin kay Zack yun? Malamang nagkita na sila. Pinagtataka ko lang, bakit hindi pa siya pumapasok ngayon? Nakauwi na kaya yun? Oh well, okay rin naman na hindi na siya bumalik sa school. At least hindi na sila magkikita ni Zack. Diba? Not stupid, you know.
Bantayan mo na muna ang ninong mo, ha? Ngayon, pupunta muna ako sa presinto para makibalita.
Pwede po akong sumama. Mami, sige na po. Gusto kong tumulong sa paghahanap kay Maricel. Mami, kagabi po ako hindi makatulog. Kakaisip kung kamusta na ba siya, nasaan na ba siya. Mami, sige na po, please. Sama mo na ako, please.
Hindi naman, no? Sarah, kahit jud kag ulo, ayaw na pag-uban. Alam mo namang delikado na sa katulad mo ang pakalat-kalat dyan sa labas. Paano kung ikaw naman ang makidnap, ha? Kahit naman ganyan ka, hindi ko alam kung anong mangyayari sa akin pag may nangyari sa'yo. Hindi ko matatanggap yun.
Oy, kayo ah. Ayusin niyo naman yung pagtatahi. Dapat pulido. Oh, tingnan niyo to. May sobra pang sinulid. Sino nagtahi nito? Oh, wala namang iimik. Ayusin niyo yan. Tayo pinagagalitan eh. O kayo, ilan na natapos niyo?
Nakasampung box na po kami.
Sampu pa lang? Kanina pa kayo dyan ah. Bilisan niyo, damihan niyo pa. Hmm, magaling. Maayos naman ang pagkakatahi mo ng mga botones. Madali ka naman palang matuto. O ikaw naman, ayusin mo pagbibilang ng botones ha. Baka mamaya kulang-kulang na yan.
Sa ating huli cam, kuha sa C C T V ang pagdukot ng isang dalagita at isang bata sa Plaridel Intersection, Marcos Highway. Makikita sa footage na nagpupumiglas ang dalawang bata na tila nagtatawag ng saklolo. Pero ilang segundo lang, makukuha sila ng mga hindi kilalang mga lalaki. Kinilala ang mga bata na sina Nicole Trinidad, sampung taong gulang, at Maricel Reyes, labing pitong taong gulang. Hanggang ngayon, patuloy na iniimbestigahan ang pagdukot sa dalawa. Ayon sa mga magulang, hindi pa nakikipag-ugnayan ang mga kidnapper sa kanila. Malaki ang posibilidad na kung hindi kidnap for ransom ang dahilan, ito ay modus ng mga sindikato para makakuha ng mga menor de edad para sa child trafficking. Ito si Abigail Barrientos, nag-uulat.
Ginoo ko. Ano ba naman ito nang... Don? Don, kanina ka pa ba dyan? Ha?
Inday! Halika na. Hanapin na natin si Maricel.
Don, sandali lang, ha? Sandali lang. Kasi nangihina ka pa. Baka hindi mo pa kaya. Ha? Kami na lang muna. Magpahinga ka na muna. Ha? Sige na, magpahinga ka na muna.
Wala akong pakialam kung himatayin man ako sa kalsada, no? Gagamitin ko lahat ng lakas ko. Yung, maski na, yung huling lakas ko. Mahanap ko lang anak ko.
San... Don!
Ninong! Ninong!
Ay, kinu...
Wait lang, Ninong!
Sandali lang, Don! Magsara ka dyan, ha? Magsara ka dyan. May pagkain na dyan kapag nagutom ka.
Opo.
Don!
Ano kaya ulam natin mamaya? Gutom na ako. Hindi ka pa nga tapos sa trabaho mo, pagkain ka agad iniisip mo. Eh, sa gutom na ako, ano bang magagawa ko? Masuotin mo na. Kung pagkain lang itong mga bulak, ito, kinain ko na. Sige nga, kainin mo nga. Ako kaya kainin mo. Ayoko nga. O sige, sa'yo nga. Sa'yo nga.
Uy, uy, tigilan yan!
Eh, siya po kasi pinapakain niya po ako ng bulak.
Sige na!
Ikaw kasi.
Ano yan? Bakit tumigil kayo sa pagtatrabaho? Ano meron? Ano?
Sagutin mo na yan. Ginawa niyo, ha? Sige na, lagi na.
Sino ang may Gawa nito!
Wala pa rin balita? Anong ginagawa niyo? Nakaupo kayo dyan.
Iskandalo dito, Don.
Bakit di kayo lumabas? Umaksyon at hanapin yung anak ko.
Ginagawa namin ang lahat. Hindi basta-basta ang kasong ito.
Talagang wala kayong kwenta.
Ah, sir. Nandito na po yung mag-asawang Trinidad, yung magulang po ng isa pang kidnap victim.
Sige, papasukin mo.
Sige, sir.
Babalitaan na lang namin kayo tungkol sa update ng anak ninyo.
Kararating lang ng dalawang yun eh. Inasikaso niyo agad. Bakit may pera sila? Ako wala. Eh kung salpakan kita ng pera ngayon dito, ha?
Don!
Aasikasuhin mo yung kaso ng anak ko? Hahanapin mo yung anak ko?
Ah, Don! Don!
Maaari kitang i-detain sa ginagawa mo!
Ay, hindi po, sir, sir. Pasensya na po kayo, ah. Pasensya na po, mataas lang po emosyon ng kaibigan ko dahil sa mga nangyayari. Pasensya na ho.
Romero, ilabas mo ng mga to!
Ah, sir, ma'am. Dito na lang po tayo sa labas. Ah, ako na pong bahala mag-asikaso sa inyo.
Oo.
Tara na po.
Pasensya na ho ulit. Doon, halika na doon.
Alam niyo, hindi ko kailangan ng tulong niyo. Ako nang gagawa ng paraan para mahanap ang anak ko.
Don.
Walang aamin ni isa sa inyo? Talagang hahayaan niyo pa ako magtago ulit? Pwes, pag walang umamin, lahat kayo paparusahan ko! Sino?
Siya po.
Ah, ikaw! Aksayado ka! Anong gagawin natin dyan? Ha? Wala na silbi yan! Walang iyak!
Chang! Chang! Teka lang! High blood ka na naman eh! Pwede pa yung mga bulak na yan!
Pakialaman! Ikaw. Luan! Susugal ka? Ha? Ha? Luan! Talagang hindi ka magtatanda? Lahat kayo! Makinig kayo! Ito ang mangyayari sa inyo kapag naglalaro kayo! Diretso mo yung kamay mo. Sabi ko, diretso mo! Diretso! Ha? Ha? Magtatanda? Ha? Ha? Lalaro? Ha? Lalaro? Mag-aaksaya? Ha? Mag-aaksaya? Diretso mo yan! Diretso! Sinabi ko, diretso, di ba? Talagang tigas, ang tigas ng ulo mo! Tigas! Tanga-tanga mo! Anong gagawin natin yan? Diyan, wala tayong mapapakaiba dyan!
Chang! Tama na! Ikaw rin, kapag namagay yung kamay niyan, hindi na natin mapapakinabangan yan dito. Ikaw na rin si Bibo! Tumayo ka na dyan! Sige na! Dapatin mo na yan! Kayo naman kasi! Di ba ba kayo tatanda? Paulit-ulit na lang tayo! Sige na! Magsibalik na sa trabaho niyo!
Hoy! Ang iingay niyo! Hindi kayo tumigil! Gusto niyo mapapalo ulit? Ganito! Pagkatapos ng sampung minuto, balik na agad sa pabrika. Magtatrabaho ulit kayo agad. Naiintindihan niyo ba?
Nakita ko yung ginawa ni Madam Anita sa'yo kanina. Kamusta na pakiramdam mo? Masakit pa ba?
Kasya pa to?
Pupunta? Akala mo hindi ko napapansin yung panlalandi mo kay Julio para lang makaligtas sa mga parusa dito? Isaksak mo dyan sa makitid mong utak na boyfriend ko, si Julio.
Oh my gosh, I can't believe it's true. Nakidnap si Maricel.
Pero bakit siya nakidnap? Mayaman ba siya?
Malay niyo, gusto siyang ibenta.
Gising na! Gising na! Gising!
Ate! Di ba ang sabi ko, bawal ang maingay!
Di ba ako? Di ba siya po? Siya po? Siya po?